Ulong! Dugso!
La.
Dugso!
Dugay-dugay ng
Ah, nilaw ni Kapitan.
ano? Kapitan Elmer.
Fresh na fresh yung lapu-lapu na to mga kamising para sa ating kinilaw.
Tingin daw.
Ah, ah,
Wala lang.
lumos na ako eh. Ay, lamon.
Ay, dali ayun. Oh.
Sana hindi lamon.
Ala.
Yan. Ayun, yun.
Mm. Okay.
Ang sabaw.
Kini.
Yun. Yo.
Eh, may maraming ublong oh.
Ay, nagbas yung
Ay, ay, pangulam ko.
Oh, bas.
bus.
Bas.
Pangulam ko yan.
Hey, puro ka na pangulam. Ah! Pakok na, amazing!
Oh, meron oh. Ano? Good morning mga kamising. Nandito naman tayo sa ano, karagatan. Isa, ano. Anong
Ay mga kamising, magandang araw po sa inyong lahat.
magandang araw po sa inyong lahat po.
Nandito na naman tayo sa karagatan. Siyempre mga kamising, hindi lang kami tatlo yung nandito. Meron din tayong kasama, yung kapitan natin. <laughs> Ano pangalan niya, Koy?
Si Captain Barbell.
Barbell.
Ah, medyo medyo malakas ang konti mga kamising, mahangin-hangin pero ayan.
Ah, mawala yun mamaya. Mawala na yan mamaya.
Oh, nasubukan na natin to noon, di ba?
Tulugan, tulugan na naman.
Mawala yan sa tulog.
Kaya Disay, wala yan, tutulugan ko lang yan. <laughs>
Ah,
Tulog na na ito.
Pag nakahuli na naman tayo ng kalatang ko, ah, late na naman yan si Disay mag-video ko.
mawala yan mamaya. Oh. Ah, wala na naman siya. Sana bigyan tayo ng... Ay, ito na!
Oh!
Amin yan.
<laughs> Maria.
Bless agad.
Yung
Ana, pababaw ka nito, pala, ubos kami, kay doon sa patro.
pangalawang buya mga kamising. Aning kamot kay.
Oh, balag. Paglisod, basta taga-agod.
Patay tatagal na ko eh.
Bakol lang, puro puro mga sa bakol.
Isda ba ka na eh? Kaya baka bilaso na na eh. Bilaso na eh. Ah, bale.
Ayun yun, ang dami.
Para sa last na pamundo mga kamising. Rasyon, rasyon, rasyon.
Orasyon, debosyon, pikat-pikat mi, bisag unsay mukha na mo dawaton sa bigay ng ating Panginoon.
Wow, <laughs> grabe. Grabe.
Grabe lang, siya lagi mo rasyon lagi.
Woo! Amir, amir, oh. Rasyon ni Butchokoy Sai.
Okay.
Hawak-hawak na ni Butchokoy yung dolo.
Oh.
<laughs> Tayo man. Kaki sila kuya.
Ready?
Ready to fight? Murag na ah.
Parang mayroon daw mga kamising.
Parang na, parang na.
Parang lang, parang di sigurado si Butchokoy.
Hmm. Hindi pa ko sigurado kay murag may murag may mo lihok man. Ah, sana magituto ko to.
Ano daw? Hello? Baka bato yan ha?
Ha? Sige lang. Malalaman niya pagdating ng panahon.
Koy, nasaan na yung sinabi mo, Koy?
Ha?
Saan na?
Ano na? Na-missing man.
Kapit!
Ah, kinagat ang ano? Tuyukan.
Eh.
Okay, kunti lang.
Yun. Mabigat, sige, bilay mo. Bilay mo.
Uy, mas bato ni.
Di yan.
Di, ano mo? Usupol na ba?
Mabigat, sabit na naman.
Usupol, usupol. Ay, ay, meron na!
Meron, meron.
Meron, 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 meron na! Ang laki!
Meron mga kamising, ha?
Malaki, oh!
Malaki.
Ayun, oh! Mm. Ay!
Ano? Meron.
Laki. Uy, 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 uy.
Meron pa, meron pa, meron pa mga kamising.
Ah, ayun, ito kabuhi ha, maluoy ka.
Sabit pa, sabit.
Oo, sabi ka po. Na, na, galing gaan man.
Yun na, yun na. Suroy.
Alak ka. Pero, pero parang meron.
Pero meron pa.
Di malaman.
Look. Ah, no.
Parang, meron, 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 meron. Meron na, meron, meron.
Mga kamising.
Mubaw, mubaw.
Ay, ano, wow, meron na, meron, meron daw, meron.
Meron, meron, sige, ano mo?
Ilay mo na! Ilay mo na!
Oh, ilay mo, ilay mo, ilay mo.
Ilay mo. Excited kayo!
Excited kayo.
Ano mubaw?
Lo, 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 lo.
Ayun, meron ah. Wala yun, wala lugi sa'yo. Da.
Senyorita!
Senyorita?
Senyorita, senyorita.
Senyorita!
Oblong na, oblong, orange.
Katako.
Orange, orange.
Ang laki oh. Ah, bro.
Blue mga kamising.
Aha.
Oblong!
Uy, ah.
Ay, lamon. Lamon.
Uy, guys, grabe ko pagkalamo no.
Ala, lamon mga kamising.
Oh, patay. Oh.
Wala, patay to, patay.
Patay ito ilamon.
Patay na, patay.
Hindi yan. Panaog yan.
Ay, laki mga kamising.
Yun. Walang lugi ah.
Nalamon. Yes, banawg. Tirahan ng mga oblong.
Ulong.
Ay.
Walang tuwaon.
Sige, wala kitang taga.
Walang katataga kan. Eh, ito kalamoy ah.
Kayong magawa.
Di lamoy man ito na, di talaga.
Nilanak niya yung pamain.
Hmm. Wala indikan.
Ah.
Ayun.
Magawa mga kamising. Oh, matay din to kasi lamon.
Patay.
Oh, ang laki pa naman oh.
Ulalam.
One down.
Pagi.
Ulo lagi, nagdala ko eh.
Tara, dugso!
Ay, dugso.
Woo! Dugso!
La.
Dugso!
Alam ito ah.
<laughs> Dugso!
Ay!
Ala, alam!
Alam na, ulalam.
Alam! Ulalam mga kamising!
May ulam kami.
Ulalam! Let's go, let's go! Say, doon ka sa aquarium, say, sa aquarium.
Eh, sige, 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 pare.
Yun na, say!
Yo, agad. Wala na ako sa bahay. Ay, alin ba? Napili na.
<laughs> Two. <laughs> Yee!
Alright.
Dagdag mga kamising.
May pang-ulam na ako mamaya.
<laughs> Ah, grabe, ikaw lang naman. Oop.
Oh, sa inyo.
Ah, ah.
Wah!
Isda mga kamising! Lapo-lapo!
Ay, Cebu, lapu-lapu Cebu.
Lapo-lapo! Uy.
Oh.
Ah, basa ko iti say, basa ko iti say.
Sa'yo, may lapu-lapu tayo sa'yo. Pangulam maya, escabeche.
Susubok tayo ulit sa pangalawang area. Ang, ang huli natin sa unang area, dugso, oblong, alimbas, lapo da. Apat lang sa unang area natin mga kamising. Subok tayo ulit. Let's go, Sai. Ilan lahat, Sai?
Apat.
Subok tayo ulit sa pangalawang area. Let's go! Pangalawa. Wala. Pangalawa.
Dalawang yugto.
<laughs> Pangalawang yugto.
Tatagaan namin gracias Ginoo ita ay sa pila sa naa sa amduwaton. Say,
Ilaban daw mga kamising.
lumalaban say.
Laban.
Kaya itong
Di paluin mo.
kaya na to. Ay, sana malaki.
Nasay, yan nasay.
Ayun na.
Isapit lang kuya, isapit lang.
Oo.
Hindi na mga kamising.
Oblong, oblong, oblong.
Oblong, oblong. Ay, laki oblong mga kamising.
Malaking oblong. Sini, ah, oblong, oblong.
Ooh.
Aham, lamon na naman.
Uy.
Eh.
Aray, lamon.
Ay, dali ayun. Oh, say. Thank you. Hindi lamoy man. <laughs>
Lamon. Lamon na naman mga kamising. Ah. Wala. Lamon mga kamising.
Pwede na yan. Patay, patay.
Patay na. Patay.
Sige lang.
Mang Pepeng, kaisa ka na.
Oo. Oh, nakaisa na. Kulang pa yan. Ay, banawag man yan.
Yan, yan, yan. Ayun na, yan ako, yan ako.
Yan na.
Oh, sabi mo ano?
Grabe.
Sabi, sabi mo. <laughs> Oh, huli.
Banawag.
Grabe.
Nahuli talaga.
Galing mo, ke.
Galing, oh.
Lapit, lapit na. Lapit na mga kamising, meron daw. Meron na.
Malapit ako makakuha.
Tol! Ayun na isda, yun ang isda.
Ah, may isda yun. Okay, ayun, ayun.
Yun ang say. Video mo say, video mo say. Yun, may isda mga kamising. Ano isda yan? So, Lamang. Ah. Yun, no.
Ah,
Manilanon mga kamising.
masarap ulam.
Ah, may ulam na naman. Lisay.
Uli.
Uy, ayan ako. Ayan ako.
Una.
Ayan ako.
Cook na ako ha.
Talo ka pa nga.
Magkok na ako. Zoom mo say, zoom. Ilapit mo, ilapit, ilapit mo sa isda. Ayun na. Lubutan na mga kamising. Sana hindi lamon.
Kan, boy.
Allah. Woo, woo.
Kilam, puro man lamon.
Woo, bakit?
Oh, puro lamon.
Bakit?
Ah, pwede na yan kasi walang lamon.
Grabe, lamon na naman mga kamising. Sos! Oh. Okay.
Tingnan pagutom sila.
Ay, wala, wala, wala. Ano eh? Pwede pa, pwede. Pwede pa. Pwede pa, pwede. Sana mabuhay. Ah. Subok natin. Ay, ay.
Subo. Ah, buhay.
Yan na.
Dalawa nga. Yung isa patay.
Isa, isa.
Ito ba isa? Ano yung isa? Ganun din.
Ay,
Check natin mga kamising kung nabuhay yung binuhay natin. Okay. Ah.
Na.
Surprise. Nang ay. Patay kayong dalawa sa akin.
Panalo ako!
<laughs> Patay.
Oh.
Patay. Patay. Patay.
talo.
Ito.
Panalo tayo, Kek! Patayin ko ng isda.
Patay.
Talo ka.
Ah. Ha?
Oh, dito ah.
Talo ka, boy.
Baba. Ano?
Isda mga kami. Pansin. <laughs> Pagkalaking isda kay.
Ayun, lalaki. Stone, stonefish. Oh, it's a big stonefish.
<laughs>
Oh, bas.
Ay, pangulam ko.
Bas.
Bas.
Pangulam ko yan.
Hey, puro ka na pangulam.
Bas mga kamising.
Mataba yan, mataba, mataba, mataba. Kaya hindi.
Okay.
Agay, kay hindi ba? Sabi na, huwag mo hilain, matagaan ako. Oo, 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 oo.
Paano Paano sa sa
Okay.
Yan na.
Alimbas mga kamising.
Masarap yan.
Bang!
Hindi ka mading harang-harang.
Pangulam.
Chuchukoy, si Harang.
Hindi ka harang-harang.
Oh, okay na sa'yo. Isda, isda.
Yeah.
Yee!
Ah.
Mang.
May pangulam pa ako.
Okay, Butchokoy na lang to.
O, sa akin na lang pangulam.
Ah, na lang to. Dito lang yan. Thank
Naubos lang isda, sa'yo na lahat.
O, sa akin pa.
Lagay mo dyan, hoy.
you. Uy, dito sa aquarium.
Dito yan.
Ay, mo sa akin na.
Dito.
Sabi sa inyo eh, may maraming ublong ah.
Ay, labas yung niya.
Ay, na. Akin pa rin.
No.
Hindi, oy.
Ay! Uy, wala, wala, wala. Wala, buhay, buhay. Buhay, buhay, buhay.
Buhay niyo, buhay niyo.
Yee! Nakabuhay na rin. Yun. Yun, mga kamising, buhay na din.
Tabla na tayo ha.
Wala akong sinabi.
<laughs> Talo ka. Pusta yun ang coke. Talo siya.
Or, Yun. Hey. Say, Say. Ano naman? Sana mabuhay. Ew. Sana mabuhay. Uy, nakahabol din.
Ah?
Nakahabol na isa. Sana mabuhay.
Oo, sa ako magtira.
Mabawi tayo.
Sana buhay.
Dami na sana no. Kaso karamihan patay.
Patay.
Kwarta mga kamising. Nakangiti yung ating camera girl oh. <laughs> Naala tayo ngayon, kuya.
Wala.
Baka dahil dyan sa nilagay mo sa iyo <laughs> ulo.
Ha? Hindi, sa ano na, sa kapital siguro natin.
Pero may nagkapit kasi ko eh.
Tara na, tinulungan kita. Oh, sige,
Oo.
Uy, big!
Ah, talo ka.
talo ka.
Wala.
Oh, talo
<laughs>
Uy, big!
ka.
May big pa mga kamising!
Oh, it's a big. Oh.
May shark!
Pakok ni Amazing.
Shark!
Oh, isa pa, isa, isa, isa.
Shark! Baby shark!
Ah, pakok ni Amazing.
Oh, meron, oh. Ano? No?
Tama, bawal yan.
Kaya nga.
Big shark!
Bibitawan natin.
Baby shark!
Yeah, baby shark.
Oh, baby shark.
Bitawan natin, bitawan natin, baby shark.
Baby shark.
Ikaw, wow, yung baby shark.
Tigas yan. Baby shark ah. Matigas yan.
Putulin mo na lang yan, eh, kung ayaw mo fish, ah.
Tigas yan.
Uy, matagal ka para makatakas ka na. Ayun. Hmm, ayun na. Bitawan natin.
Ito.
Oh, tama na.
Sige.
Baby shark, lumaki ka pa.
Maglaki ka pa. Pasensya na, nakuha ka namin. Oh, yan.
Oh. Wala, buhay na naman eh.
Say! Say! Stonefish!
Ako.
Stonefish! Stonefish eh.
Stonefish.
Hmm. Ayun na.
Tapos na mga kamazing.
Ay, tapos salamat. Ayan.
Ah. Sana buhay.
Ngiti ni Disay malaki. Buhay ka. Buhay kaya to. Huwag mo makipagpustahan ha.
Buhay.
Ito ba, yan na, yan na.
Buhay yan.
Ay, ay, buhay.
Buhay.
Very good, buhay. Buhay, buhay. Ah.
Wow!
Ah, panalo kami.
Buhay na buhay. Buhay mga kamising. Ah. Wow! Buhay na buhay. Apat, lima, anim, pito, walo, walo, siyam, sampu, yung buhay na lapo-lapo. Tulong.
Dos, isa na yan.
At least kahit na paano, nakasampo tayo. Tapos may dalawa tayong inulam, di ba? Yung lapo-lapo red grouper at saka dugso.
Busing.
Ay, dogso.
Ah, bless na bless pa rin tayo kasi marami yan. Kwarta, kwarta yan.
Arta.
Sayang kung buhay lahat yan, oh. Ito buhay, ito buhay, ito buhay. Ay, kwarta. Ito, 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 itong ano, itong mga nabuhay. Ito pa yung mga mumurahin lang. <laughs> Pero okay lang. Kwarta. Ayan.